Magandang gabi mga Harabas. Sa episode nito ay nakipag-ipon na si Harabi ng ano, buto ng kasoy. Kaya magsasangag tayo guys ng buto ng kasoy.
Yan yung inipon-ipon niya. Matagal na inipon niya.
Ah.
Kalahating taon na inipon yan.
Ayun, oh.
Wow,
Oh?
Oh, abo, dami.
damo pa.
Huh?
Abo.
Busog ka talaga?
Yan yung napanalunan mo kayo, di ba sa touching rin yung iba?
Oo, kasama yan.
Ah.
Panahon nila.
Touching sila sa on.
Iyakan ng mga bata kay Gayay sa on.
<laughs>
Mga naglabo sa kanya touching. Yan, yan isang ano na yan, kay Igay galing yan eh.
Kamis ba naman magkatsing?
Iyak si Buda ay.
<laughs>
Ano mo to, pre?
Laki pala pre.
Dinaya ba naman? Darakamot ba naman mag-touching si Igay?
Darakamot.
Dala kamot eh.
Darakamot. Ang darakamot mga Harabas ganyan, no? Pag nag-touching si Igay ng ganyan. Yan. Ginaganyan niya.
Isang daliri lang eh.
Kinakamot niya. <laughs> Kinakamot niya.
Pag maraming daliri, mahalaman eh.
<laughs>
Oh, unahin natin to.
Yan eh. Ito guys yung ano, yung nag-harvest tayo doon ng kay Mito tsaka Kasoy. Ayan, pinulot-pulot namin yun doon. Ayun.
Ito na.
Oh, rock and roll agad?
Oo.
Oh, daw mag-uwi ka na pre ah.
Tubod. Hindi ah.
May lakad pa si Pongloy. Si Pongloy kasi mga Harabas, kapamilit, magainom doon kila Making ay birthday ng asawa ni Making ba?
Okay na, pre. Okay na yan.
Yun.
Boom! Maubos ang kambing doon! Sabi niya.
Ikaw maghalo, pre.
Pong!
Oh.
Hindi pwede ang hindi invited doon. <laughs> Gagit crash.
Oh, oh.
Ayun.
Paypay, paypay.
Nag-uusok man.
Yan.
Happy birthday sa misis ni Paring Making, yung ating uh, inaanak ko yung dalawa na yun eh, sa kasal. Yung nagagupit sa atin ba?
Papugi sa akin yun eh.
Nagpapugi sa iyo, kaya nga dapat puntahan mo rin. Kahit mag-ambag ka ng tatlong case. <laughs> Tatlong tawa si Pongloy ay.
Pong, akin na posporo, Pong.
Ha?
Hindi.
Oh.
Eagles tayo sa heights ah.
Ha?
Eagles.
Mahina.
Hindi na.
Ito.
Kunin ko lights eh.
Huwag tayo.
Okay mo.
Yan, takpan mo konti.
Hindi na, pwede na yan.
Yan, Dad.
Yun!
Gaapoy na yan eh.
Nakita ko rin mukha ni Igay.
Mas malakas.
Oo.
Ay pala.
Mas maganda to.
Ayan. Sa mukha talaga ang turok.
Mm.
Sa mukha talaga ang turok.
Oo, para ano, cute. Pipikit eh.
Hmm.
Tumuktok pala.
Magkuha ka pa doon, Pong, ng pamupok. Doon, sa kila Badoy pa doon. <laughs>
Doon sa highway po.
Marami-rami dyan. Yan, is na yan.
Tayo, abi, tingnan mo nakadapa dyan, oh. Tingnan mo puti na yun, oh.
Saan?
Mm, mm,
Mm.
Yun.
mm, mm, mm.
Ay.
Pag bininta ni Jeep yan eh, makabili si Jeep ng sidecar eh.
Wild green eh.
Tatlo, tatlong ano pa, tatlong pakwanan pa.
Riders daw, sabi ni Pong na Riders. Riders in the storm. Yan ba?
Oh.
<laughs> Pag sumilab yan. Ito yung ano yan, medyo mura-mura yan. Kanina lang nabilad yan eh.
Hmm. Hmm.
Ito yung pang ano natin mamaya.
Ha? Yan na, yan na.
Pang malakasan.
Pay dito.
Isang linggo to nabilad eh. Ito.
Kamahal siguro ng luto mo ito pong na. Mahal siguro pagkakabili mo rito pong.
Manyan.
No? Ganda eh.
Na, umamoy na.
Ang nanay niya sumabog.
Mabog na niya.
Parang dinamita.
Talaga pukong kami dun sa bukid.
Paano mo nabutas yan, Pong? Siyempre, pinakuha na Pong na.
Ayan na.
Hmm? Nagpiltok-piltok. <laughs> Dalmatian siya.
Sunog.
Uy!
Sunog siya.
Uy!
Malalaki.
Uy!
Uy!
Paborito niya to eh.
Ay, naka, nakaamoy ah.
Na, na ano yan eh. Naamoy niya.
Hmm.
Dala na akong kuko.
<laughs> Malapit kasi dito lang kayo din sa bahay nila.
Mag, ayun ang mga karabas ng kanilang bahay yun. Yun! Nakaamoy ah.
Sabi ni Bags, makatikim mo lang man ng...
Si Ipman nga, tawagan natin magdala lights eh.
Hmm.
Tawagan na pa natin.
Sabi ni Bags, Dad, makatikim mo lang ng kasoy bago ma matay ang mga manok ni ano ah, tatay ah. <laughs>
Hindi, pag ganun man ang hangin, Bags. Wala yan.
Tamang-tama dating mo bags ah.
Tawagan natin si Ipman para ang pag-asa. Hiniram niya yung lights natin eh.
Hmm.
Mga limang salang yan. Si Harabas guys, inaya din natin. Kailan nag-i-edit siya na pang-upload ngayong gabi. Wala tayong mapanood.
Hmm.
Pag hindi niya in-edit yun. <laughs> Upload ng seven thirty yun eh. <laughs> Sabi niya, pass mo na ako Brad, hindi kaya.
Hmm.
Si Cute Boy, wala. Hindi na mamasin Cute Boy. Wala.
<laughs> Wala ba?
Hindi tayo, hindi tayo tropa na yan.
Mabot na yun dyan.
<laughs>
Kailang tropa ko ay.
<laughs> Hindi, busy siguro si Raymond.
Hmm. Black and white na pre ah.
Ha?
<laughs> Nasunog mo pre.
Black and white na.
Parang kulang kasi itong butas ko. Tigas pa naman.
Hindi, susunugin doon sa may ano, sa init na to.
Sa butas.
Oo, no, sunog kasi hero kasi no.
No, nang walang butas.
Hmm.
Hindi kama yung butas niya, nag, nag ano na siya, nag uh, Dalmatian.
<laughs> Dahuking ko yung po ba?
Tigas-tigas pa ng butasan. Wala ka dun bags na ma...
Wala ka na ba?
Ihaw, ihaw natin na yung butasan.
Barbecue.
Wag na, wag na, wag na, wag na.
Diba?
<laughs> Maganda nga yan po, may challenge yan po.
Good yan.
Eh, gawa mo yan, ikaya mo.
Hindi ah.
Ganda yan. Mag-effort ka dyan eh.
Pag pag-uwi ko pa lang, Dad, pwede na kaya itong ano tayo, iwan tayo, tayo, tayo.
Maluluto yan.
Pwede na yan, sabi ko.
Wala lang apoy eh. Apoy ang wala.
Ito muna tayo.
Kahit di ko pa nakikita, oh, pwede na yan.
Ito ba ko ata igatang doon po?
Ito, meron din.
Pwede nga walang butas yan, liyab yan.
Yung ano na electric fan.
Yo.
Yung takip niya.
Bagay, paano malo yun?
Nagsagot si Ipeng?
Ha?
Si anong tawag mo? Si nanay?
Liyab-liyab yan.
Lumalo yan.
Paano malo yun eh?
Kung ano yun, kung paros, pwede yun sa ilog. <laughs> Kung bilaog.
Halo, halo, yung, yung ibaon pa, be.
Binuon pre, kinahalo ko nga pre at naglubog nga pre oh.
Kung paano mag-ihaw ng kasoy ang mga Mister Bean.
Ay, makabagong paraan yan.
Ano? Nagana ako. Gatong ko lang kanina, tatawa na ako kay Pongloy. <laughs>
Gua pa doon sa may katre-katre.
Ay.
Ito, gatong oh. Yan, ito pala, may gatong pa oh.
Kung anong yung kibag sa? Nakawayan baga?
<laughs> Naiinip na sigay.
Sawa paypay.
Bangos.
Ano na?
<laughs>
Bangus pa, be.
Adik ko bangus ay.
Makasay pala.
Alam niya na agad talaga pre pag nagdayo dito eh.
Sabi niya, ay, sarap.
Hindi naman sa ano.
Solve na naman sana.
Dayo, dayo naman ako naman ito ah.
Madagdagan sana yung collection mo dyan. Pag binenta mo lang yung ano mo dyan, makakabili ka ng sidecar eh.
Yung mga buti.
<laughs>
Yung mga mucho dyan, Jeff. Limang piso yun, Jeff. Ay, mucho ka? Ayun lang.
Ngaw, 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 ngaw.
Meow.
Ngaw, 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 ngaw.
Meow, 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 meow.
Ayaw ah.
Mura to eh.
Tagal yan.
Yan yung ano yan, yung isang araw lang nabili doon. Kaya umaamoy na. Lapit na yan. Ito mamaya, pang climax.
Sariwa gatong.
Ah, kung naka-plastic. Mura yan. Ano yan po?
Yung sa inyo doon, Jeff, may bunga na?
Jeff, Jeff daw magaling mag-ihaw niya.
Ah. Kasoy?
Oo.
Daming bunga doon.
Hindi, hindi, hindi.
Hindi.
Mangga.
Ay, mangga dami.
Ang dami din?
Ito, abi ang ginapag-usapan kaso, siyempre eh.
Oo.
Kinalabaw.
Yan na, yan na, yan na, yan na, yan na, Dads.
Yan na, yan na.
Yan na.
Ay, umusok na.
Nag-aapoy na yan.
Yun ah.
Maamoy na.
Hanggang mamaya na yung ayan na yan.
Maamoy na yung aroma.
Eh, lapit na yan.
Yan yung mga paborito
Ayan na oh.
Manok.
ng manok.
Ayan na, nag-usok na yun.
Jeb yan.
Makatas na makatas ah. Namamasa ah. Nagluto pa ako ng ulam sa bahay eh. Ang paulam ko sa mga ko, sihi. Ay ko,
Yo.
Yan na.
pinuntahan na nga ni Drew Arellano dito yung sihi na yan. Kainin niya.
Yan na oh.
Yan na, parang gasolina yung ano niya na yan eh. Yung langis. Oil.
Sabi ni Jeff, kala ko bangos.
<laughs>
Kasoy lang gali. Mm. Tubig ulit ako. <laughs>
Walis na.
Kasoy gali. Abo, lugi eh. May lights pala si Bugs eh.
Yun pa. Tapos pa tayo.
Uy, naudlot man. Walang apoy eh. Roy.
Hmm.
Hirap patuin tong ano na to. Pilipil.
Ang dami kinuhang kahoy ni Bags.
Nagalit.
Hindi.
<laughs> Nagalit niyo ako ah. Bong, oh, pili mo yung Bong.
Tiba si Jeffrey M.
Yan.
Pang, pang may ano ka pa dyan, Jeff, oh. Jeff, dami ka kahoy. Kasi iwi rin ni Bags yan, maya.
Tingnan natin. Pag yan, ito nagliyab. Ito yung tuyo ng gatong ni Bugs nito.
Ang galit yan siyempre pre, tuyo na ako.
<laughs> Galangis na yan, naiiwan ko na lang eh.
<laughs>
Naghirapan ni, ni Ige Taching yan, pandaya-daya sa mga bata sa Old Manggare.
Ah, ilagay niya pa ng ano yan, tingga.
May tingga yung kanyang pato.
Hmm, para magbigat.
Tinsiksikan mo na ay.
Ah.
Oh, para magbigat.
Daing pinayak na bata niyan.
Kinukulayan niya ng tinta, kulay blue.
Hmm.
Iyak nga sila Tyson doon.
Iyak si Bradley kamo, tapos si Buda.
Bradley.
Tagal-tagal inipon ni Buda yung kasoy na yan. Tirahan niya ng darakamuta.
Yung dalakamot baga gasayad baga ang daliri sa ano.
Ganun na, gabaka talaga eh.
Hmm.
Hindi yung hindi yung pato ang nang kumukuha, yung daliri niya eh.
Ah, daliri.
Dala talaga na siya.
Piyak-iyak pa si, Brad, si Bradley, tapungulin niya. <laughs>
<laughs> Umiyak pala, hindi dala talo. <laughs>
Iyak pala sa tapungol.
Tapungol pala kaya nag-iyak.
Ikaw, maiyak ka pag eh, ha? Tingnan po, lalo iyak ka.
Sumbong kita.
Buhay, sabi niya. Binugbog ko pa si kuya mo, sabi niya. <laughs>
Yan na, ayaw para magliyab.
Pakipir sa yung kasoy na to ay.
Naudlot pre.
Kanina nagliyab na.
Nagigas mo.
<laughs> Wala na makain eh.
Ano ba ba?
Yan na! Yan na! Yan na, nagliyab na.
Uwi na yan. Uwi na.
Hmm.
Ano?
Ayan na, nagsimula na.
Yung ano, kabag yung apoy.
Magkabagat ka na.
Uy, bitin na naman.
Hindi, diretso yan.
Maganda rin dati nga sa tao nga dahil putong mga.
Ito, flashlight.
Okay din. Abo, arap mo mga dahil. Slide ni box na.
Ambu ambulag ano?
Pag tinutok.
Ambulag.
Pag tinutok sa mukha mo to pre, sure po lang yan kay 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 dads.
Pre.
Ano pre masasabi mo?
<laughs>
<laughs> Li liwanag. <laughs>
Bulag.
Magiging cute ka na pre, pag tinamaan ka.
Bulag talaga. Pikit ang mata. Galit na si Pungloy.
Last mo lang po.
Walang gatong dito. Yan na. Yan na pre.
Yan, alam mo natin magliyab.
Ayan. Maabot tayo rito.
Ano ba siya? Kala ko ba
Ano, nalaglag.
Tamawo yun.
Ayun.
Yan na.
Wala pa naman buhangin dito. Mm. Si, ano, buhangin yun eh. Si Mang Guma. Hmm.
Yung pangpatay siya.
Ano lang yung damo lang, bag? Yan.
Hindi, amin baga ron. Ano rin eh.
Naku, yan na, mga <laughs> matalsik.
Ayun.
Mura kasi.
Oh, mura yan. Yung una yan, mura yan. Salangan natin mamaya.
Sabihin niyo pag okay na.
Okay na! Okay na.
Uy!
<laughs> Ilaw yan.
Yun! Woohoo!
Grabe ang apoy nyo.
Yun!
Bugit. Grabe, parang ano?
Ano? Sinisilip na.
Silipin mo bagsa.
<laughs> Sinisilip-silip na yung bag.
Wala pa sunog.
Wala pa. Kailangan sunugin eh, no?
Yung kali mo. Sa gilid kaya mo.
Pag nawala daw apoy na yan, saka daw luto na yan.
Abo.
Sunog yan.
Wala, wala, wala na rin makain dyan.
Wala na laman.
<laughs>
Wala na.
Dalawa na yun. Oh, apat na yun nalaglag, Bags.
Isama lang yan mamaya.
Huwag na, hindi kaya, hindi kaya kunin.
Sama doon sa second batch.
Kaya, mukhang ayos na bags ha. Sinisilip-silip ng mabuti bags, oh.
Ano ka, isa batch?
Meron pa kami sa singit. Sige, pwede na yan.
Ha?
Meron pa, meron pang hilaw.
Ngayon, sila man sa iba.
Di na, pwede na bags.
Sige, sige.
Isama na lang. Ah, sige.
Fix na.
Taob. Dito.
Ikaw ba dyan?
Oo.
Sige, Pungloy.
Sige.
Sige.
Pong!
Uy!
Pong!
Oh.
Yan din.
Yan, lagot ka dyan. Yan.
Kanina ginapaleb niyo ako. Ngayon nagleb ako, patayin niyo ako.
Pwede ako ah.
Kay, kay. Nga.
O bags, o bags.
Oo, dakma agad, Pong!
So, isubo nyo na agad!
Pag kayod mo na. Salang tong ano, salang na.
Baga, oh, baga. Kabango. Ito bags ang isalang mo. Yan.
Dami-damihan mo, Bags.
Para patuyuin ko na lang ulit yung iba niya. Yung mga ano.
Ay pala, oh, kay Jeffrey tubig.
Yan. Oh, dami.
Goods na, goods na.
Tama lang yun.
Ano na?
Ano? Alanganin yung ano. Yung una.
Yun, oh.
Tagal maglib eh.
Pukpukin mo nga po kung okay na.
Pokpok isa pong.
Oh.
Yan na lang.
Wow, uling na. <laughs>
Oh.
Sige, sakto.
Oh.
Sakto lang.
Sakto gid. <laughs>
Sakto! <laughs> Sunog!
Lagyan mo sa ano, Pong.
Pungo.
Bunga pumalo.
Ayun oh.
Oh, sakto, goods.
Ganda.
Ano ayos.
Ah, ganda ng luto mga karabas.
Tirahin na to ah.
Dito mo lagay pong.
Aw!
Sunog to.
Grabe init.
Init.
Testing, testing.
Ah!
Subo agad pong.
Tayo na.
Durog ang uso.
Ilalagay pa namin sa buhok namin yung dagta na yan dati.
Ang kulay.
Oo, tiyan mo, liya bagad oh.
Hmm, tuyo eh.
Ah, yan yung tuyong tuyo yan.
Tsaka mainit na yung lata.
Hmm.
Ang pinaka ano doon, mainit na yung lata.
Mhm.
Five minutes, five minutes lang.
Kabilis.
Five minutes lang, tuyo-tuyo yan eh. Ganda.
Ito maganda no, yung sigang mo no, pre no.
Ganda busis mo dyan.
Sarap siguro sa baw na yan.
Abo.
O, bags ang nakakaalam dyan, ha? Magaling ka eh. Labag. Taob na?
Ah.
Wala pa. Wala pa. Yun, dalawa na.
Ano bags? Goods?
Sabag ng taga-check ha.
Galing yan eh. Expert yan eh.
Hmm. Hindi pa, hindi pa, hindi pa kumikibo eh.
Di pa, di pa sunog.
Sunog.
Ano?
Pwede na, boards!
Yan.
Pong!
Malo pong.
Hmm?
Boom! Sa inda mo mo.
Tao mo na to.
Eh, tulak-tulak niya yung bato.
Kasi sunog na eh.
Yun.
Test par ka ako, igay.
Ang dalawa, balik yan dalawa.
Yun, dalawa.
Agay board!
Salang! Bilis yan, oh.
Walang.
Yung may isa pa yun.
Wag yan pre, wag yan pre. Wag yan.
Ba pa, dapat yung dalawa.
Ito lang oh.
Testing.
Kulang pa yan, bag.
Babag.
Ma nakita mo yung bagong luto?
Ay, ano po?
Yan.
Testing, testing kung luto na.
Ito.
Hindi ba siya mabaho ng ano?
Kaya nga.
Goods.
Hindi amoy gid ng gusto na.
Perfect.
Hmm.
Wala.
Oh.
Yun.
Tuyo, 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 ano na.
Wala katas eh.
Ayos.
Walang katas, tsaka walang katas pati. Alanganin yung ano niyo. Saan na yun? Bilad, bilad, bilad ko ulit.
Ya, katas ng isa eh.
Yan ang maamoy, siguro.
Yung.
Yan na to.
Oo.
Huh?
<laughs> Natuka.
Nagreklamo pa.
Ah, ano sabi?
Sunog daw.
Ano, sinunog niyo pala.
<laughs> Testing siya. Sabi, sunog man.
Maliluto, ano? Kulang pa.
Sobra na.
Sakto lang.
Lakas ng basket ng mga
Hmm.
Sakto.
Oo, kabilis oh.
Kanap daw saging yan, kuya. <laughs> Kanap daw saging. Hindi yan.
Tawag saging yan. <laughs> May bagay na kapitan ko.
Hindi agad ayo. Salang lang.
Ayun niya.
Yun na. Wala na ulit.
Lang. Ha?
Bilis.
Hmm.
Na, yan na, gaputok na, galupok na.